Di nyo carry ang bagong biling equipment para sa mansyon.
Wow!
Alam niyo ba nung time na to, sumaglit lang talaga kami sa mall as in super bilis, tapos nagmamadali na kaming umuwi kasi nga syempre kailangan na magpalabas ng pack members. Pero kasi naman itong si Mother may nakita pa at ito nga talagang agaw pansin para sa kanya itong isang to. Water pressure nga daw yung tawag dito, bala ito nga yung pwede pang spray-spray sa ating mansyon. Paano ba naman kasi guys, for almost a week ay may problem na nga tayo doon sa ating mansyon. Actually hindi naman sa mansyon mismo, pero sa paglilinis nga po ng ating mansyon. Almost a week na rin nga po kasi talaga na nawawala-wala yung tubig natin at hindi natin maintindihan nung una kung bakit. Pero yung itanong nga po natin, ang sabi nila ay may nililinis daw kasi or may ginagawa.
Pero
Kaya naman po medyo pawala-wala minsan yung tubig. Tapos ang nakakaloka pa, sumasakto pa na walang tubig kapag kailangan maglinis ng mansyon.
Tapos
Ay grabe, paano kaya tayo maglilinis, diba? So syempre wala silang magagamit na tubig na lalabas mismo dun sa pinaka-hose at saka pang spray na nakakonekta. Kaya ang ginagawa ng mga kuyas natin, tinatabo-tabo lang. Tapos ang hirap rin nga kasi kapag tabo-tabo guys yung gagamitin ay mas malakas talaga yung gamit sa tubig. Eh hindi rin naman kadamihan talaga yung naiipon nating tubig. Actually matagal na nga rin naiisip ni Mother na bumili ng water pressure since magagamit rin nga to paglilinis ng mga sasakyan at kung ano-ano. Although meron naman na tayo before, pero yun nga po kasi ay disaksak.
Ano?
Pero itong isang tong nakita ni Mother ay di battery, at yung battery niya guys ay yung malaking battery.
Grabe.
Grabe rin nga ang powers niya guys. Kita niyo naman lubog na lubog kahit sa tubig. Kaya naman ayun, nakakuha nga si Mother at dalawa rin pong ganyan yung nakuha niya. Para nga may magamit ang mga kuyas natin.
Para
At habang nabili nga tayo, sinabi nga ni Mother sa mga kuyas na hintay na nga daw tayo para magamit nga nila yarn. Kasi nga syempre para matry na rin nila at hindi rin talaga tayo sure kung meron bang tubig sa mansyon ngayon or wala.
La.
Anyways, ito na nga yung nakuha nating isa at itatry nga yan ni Kuya Jarn. Bali may nakakonekta nga po yung hose at kita nyo naman yung battery nga niya yung nasa pinakailalim niya. Tapos i-connect mo lang rin nga yung hose dyan sa pinaka-gun na yan. Madali lang rin naman siyang i-connect. Tapos ayan, itatry na nga yan ni Kuya Jarn. Connect niya nga muna yung nozzle.
Pin.
Tapos ayan, for the spray na nga siya dyan. At tingnan nyo, grabe yung powers nito guys. Noong una medyo nagsasak pa siya ng water kaya hindi siya naglalabas.
S.
At nung okay na, oh, tingnan nyo, grabe. Kahit nga itutok mo yan sa tao, Diyos ko, delikado ang taong matututukan. Kasi grabe rin talaga yung pressure nito guys.
Kan.
At panlinis lang din naman kasi talaga to sa mga gamit. At huwag nyo naman po itututok sa tao. Pero sabi ko nga grabe siya kasi grabe din <laughs> naman talaga yung presyo guys.
O.
Tumataginting na four thousand yata mahigit siya.
Siya.
Dalawa naman na yung binili ni Mother para yung isa nga ay sa first floor na gagamitin ni Kuya Edmar. Tapos yung isa ay sa second floor na gagamitin naman ni Kuya Jomar.
Mar.
Since alam nyo naman din guys na tig-isa nga po ang naglilinis doon ngayon simula nung binuksan natin yung second floor. Tapos may kasama na rin naman siyang charger ng batteries and bumili na rin nga si Mother na extra pa na dalawang battery just in case, diba? O diba, grabe rin talaga ang mga kagamitan na kailangan sa mansyon.
Pa.
Kailangan din talaga ay kahit mawalan nga ng power ay may nakahanda Electric fan at kung mawala ng tubig, may nakahanda pa rin tayo. Anyways, dito na nga tayo sa mansion.
Ayo.
Nung time na to nga ay nagpapasukan na ang ating mga meals. Hindi na rin nga daw kasi nakapag-video si Mother since may ginawa pa siya. Pero carry boom lang kasi makikita nyo naman later na gagamitin siya dito na nga sa ating mga females.
Siya. Uns.
Unti-unti na rin nga sila dyan guys, nagsibabaan at ayan nagsilabasan na rin nga sila. At eto na nga po, ina-assemble na ni Kuya Jomar nyo yung gagamitin niya dyan sa second floor. Atin nga yan dinemo, kaya naman si Mother na ngayon nag-ayos niyan.
Ar.
Tapos nagkabit-kabit niya mga hose-hose na yan na tinuruan rin niya si Kuya Jomar. In fairness naman guys, mahaba rin nga yung hose nito kaya G na G kahit malayo yung lilinisan mo tapos malayo yung timba mong ganyan.
R.
Pero guys, kasi nung time na to may tubig rin naman kaya ayan, carry boom lang.
Yan.
At least matatry din natin siya, diba? At matitingnan din ng mga kuyas natin kung gaano ba siya kalakas. Ayan na nga yung pinaka-filter niya, nilagay na nga yan dyan sa tubig.
Kalakas.
Tapos eto na nga, spray na nga yan ni Kuya Jomar. Tapos guys, yung pinakapabilog na yan, filter po yan at yan yung ilulubog sa tubig.
R.
At eto na nga po siya, although hindi masyadong visible pero kita nyo naman guys kahit papaano yung water. At sa totoo lang, may mga nabili na nga tayo sa Shopee na mga ganito.
R.
Pero sa totoo lang, napakalakas talaga nito kaya worth it nga kahit medyo pricey talaga siya. Kita nyo rin naman na dadala-dala nga yung pinakadumi.
Siya.
At alam nyo ba guys, ang pinakagusto ko dito, safe po siya. Kasi nga po may napanood po ako doon nga po sa Facebook na sinend pa nga ni Mother na grabe yung gumagamit na ganitong water pressure ay nakuryente siya.
Siya.
Kasi nga syempre tubig yan, conductor po siya ng electricity din.
Siya.
Tapos yung kanyang ganito ay desaksak. So syempre nung mabasa yung pinaka wire ay grabe talaga na kuryente siya. Buti na lang talaga. At kahit habang nakukuryente siya, nahugot niya po yung pinakasaksak or napatay niya dun sa may extension. Kaya nga napaisip ako, sabi ko, Diyos ko, delikado pala yung ganito guys.
Kaya.
Kasi nga tubig siya tapos kuryente na gamit magkasama. Kaya nga malaking bagay rin yung ganitong de-battery, diba guys?
Kaya.
Kasi hindi na nga magkaka-wire pa. Kasi minsan sa wire talaga nag-uumpisa yung kuryente. Lalong-lalo na kung may mga talop-talop na wires.
Anyways.
Anyways, ayan na nga, easy linis lang rin naman sila ngayon dyan. At syempre marami pa silang lilinisin dyan. Kasi lahat nga po ng rooms ng ating mga female ay lilinisin. Kaya nga sabi ko sa inyo, rest assured malinis ang mansion kasi twice a day ay halos nagge-general cleaning yung mga yan.
Kaya nila.
Sa umaga, nililinis nila lahat ng kani-kanilang mga rooms at pati na rin nga po sa hapon.
Sa
Alam nyo naman yan at palagi nyo nakikita sa atin guys. At eto naman na yung mga male natin dito sa baba for the pahinga na nga sila dyan since nakapaglaro na sila sa labas. Tapos syempre malilinis na rin nga yung mga rooms nila kaya presko presko na rin nga sila dyan. Pero etong cage nga ng batang to, ayan, hindi pa nga po siya linis.
Pero
Kita nyo naman medyo may wiwi pa dyan at konting pupu. Sa ilalim naman yun guys, kaya hindi niya maapakan.
and
Eto naman na ang kaganapan dito sa labas sa ating mga female. So far naman ay medyo kalmado ngayon at hindi masyadong kulitan ang mga females natin. Nung time na to nga parang nakikiramdam na nga sila dyan sa pinto at sabi ko nga siguro gusto na nilang pumasok.
natin.
Paano ba naman kasi lately sobrang init talaga ng panahon. Alam naman natin lahat yan. Alam niyo yung sobrang init na dati tas parang nagdoble pa yung init.
Alam
Diyos ko, grabe, kawawa talaga, lalong-lalo na nga yung mga stray dogs kasi syempre naiinitan din naman sila.
sila.
Kaya guys, yung mga doggies natin, make sure na bigyan natin sila ng maayos nga po na lugar or lilom na lugar or lilim na lugar.
kapag tanghali na.
Na.
Nating pabayaan guys yung mga doggies natin na nasa initan lang kasi Diyos ko, prone po at usong-uso ngayon ng heat stroke, hindi lang sa tao kundi pati na rin sa aso. Anyways, balik tayo sa video.
So.
Ayan, nakikipagkulitan nga dyan sa pack members natin si Ate Bibo at bagong ligo pa nga siya dyan. For the habol naman ng pack members natin sa kanya kasi nga si Ate Bibo may dala-dala nga siyang teddy bear na mermaid at gustong agawin ng mga makukulit.
Form. Li.
Sunset vibe na rin nga dito sa kanilang off-leash area kasi naman lumulubog na nga talaga ang araw at for the wait na nga lang din sila sa mga kuyas nila dyan para makatapos. Pero tingnan nyo, halatang halata rin talaga sa kanila na pagod na nga sila.
Pes.
Tingnan nyo, lalo na nga nung lumabas si Kuya Edmar, lahat nga sila ay gusto na nga pong pumasok sa loob. Pero kasi nung time na yan, nagmamapa nga po ng sahig ang Kuya Jomar nyo, kaya naman hindi pa agad sila napapasok.
Pero
Pero after a few minutes guys, pinapasok na rin naman sila. In fairness, may mga energy pa rin ang mga yan kasi tingnan nyo, oh, for the kulitan pa nga sila at grabe itong si Snow White ha, talagang kinukulit na rin niya si Snowy.
in
Pero buti na lang talaga at behave na ngayon itong si Snowy, hindi na nga gaya noon na nangaaway talaga siya.
B.